Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer also matter. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of March 2025 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, ito na. Tuklasin at bubulabugin natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's a Five of Cups, a disappointment, regret. No, may mga panghihinayang pagsisisi na maaaring magbigay ng kalungkutan sa'yo na kailangan mong tanggapin ang katotohanan kung ano man yung mga bagay na nasayang. Ganon. What is additional messages? And there's a something, the King of Cups. There's a devoted supportive person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. No? And there's an Eight of Pentacles. Just focus, no, sa ginagawa mo, sa pinagkakabalahan mo, especially with your work, no? Additional messages. And there's something, that Hermit card, no? Spiritual. Na magkakaroon ka ng spiritual enlightenment dito. Magliliwanag sa iyo lahat ng mga bagay-bagay. Unti-unti mo matutuklasan lahat ng kaganapan sa buhay mo na makakatulong for your growth and expansion. No? Kung paano mo papalawigin ang sarili mo, paano mo paunladin yung sarili mo, kung paano mo isa-set up or kumbaga i-organize, no? Lahat ng mga kaganapan sa buhay mo na maiya sa aayos, no? At makukumpleto mo yung mga obligasyon o responsibilidad mo sa buhay mo. What is additional messages? And there's an Ace of Pentacles. So this is a big shot and big money coming in for you. So and of course, this is something, a big break. May malaking opportunities daw na maaaring pumasok sa'yo. Kaya maghanda ka. Dahil this is something, a surprises. What is additional messages? And there's a for a Pentacle, for saving money. Protect your power, protect your energy. So, kailangan pangalagaan ang protection mo kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Especially with your finances, especially with your business, no? And of course, considering din dito yung love life mo, no? Even your territory. What is the Five of Cups represent? With the Seven of Swords, with the Sneakiness, cheating, lying on you guys. Meron dito nagsinungaling, niloko ka, tinraidor ka, pinaglaruan ka. No? Kumbaga, nanghihinayang ka sa pinagsamahan. Nanghihinayang ka sa pagmamahalan. Or, let's see what is the King of Cups. Represent what? There's a lovers. I told you. So, may tao talaga na magpupuno o pupunan, no, ang pagmamahal na ibinigay mo. No? Ito yung taong tatanggap sa'yo ng buong buo, even your flaws, no? Flaws, it means yung mga bagay na pangit sa'yo. Let's see what is that Eight of Pentacles represent what? The Eight of Pentacles represent the Three of Pentacles for something collaborations, no? Kumbaga, there's something focus about sa trabaho and of course, kailangan mo makipag-communicate ng maayos, even na socialize, no? So, let's see what is the Hermit card. Represent what? There's a Queen of Wands, be confident. Lakasan mo loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. And there's something spiritual path na binibigyan ka ng, kumbaga, lakas ng loob, no? Para tuparin mo or para maisakatuparan mo ang mga pangarap mo. There's a Queen of Wands is something in a flower, no? Na nasa likod niya nag-represent with empowerment. Ganon. Para, kumbaga, kailangan mong lakasan ng loob mo, maging matapang. What is the Ace of Pentacles? So, represent with the Three of Swords in reverse. Now, there's a something betrayal, but there's something, ano, reverse. So, it means, matatapos na yung, kumbaga, kahirapan, pinagdaanan, no? Yung kawalan, ganon. Kumbaga, unti-unti na mapupunan yan ng, kumbaga, financial, parang there's something financial freedom, sa madaling salita. What is the Four of Pentacles? Represent what? There's a Page of Pentacles for invest wisely. So, see, pangalagaan, proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. Ibig sabihin dito, yung time, no? Time and effort mo, kailangan wag mong sayangin yung pagkakataon, yung panahon. So, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Wala na paligoy-ligoy pa, dito ka na tumutok. Ganon. Kumbaga, alamin mo kung paano pagyayabong or pauunladin yung sarili mo. What is the Five of Cups or the Seven of Swords? So, this is the Ace of Pentacles. So, ibig sabihin talaga dito, niloko ka, no? About sa love life. There's something a new beginning pagdating sa pag-ibig. May taong magpapatibok ulit sa pihikang puso mo. And there's the High Priestess, so something a mystery pa. No, ibig sabihin, hindi mo pa to kilala. O hindi mo pa to lubos na nakikilala. Ooh, sino to? What is additional messages with the Eight of Pentacles? And the Three of Pentacles. Represent what? Represent with a Page of Swords. There's a spy looking, watching at you. No, meron tao ditong, kumbaga, makikilala mo or sinasabi na getting to know each other, no? Before proceeding for another level of commitment, kailangan kilalanin mo tong tao na to. Itong taon ba na to, kumbaga, generous ba to, ganito, ganyan. Hindi ba siya, hindi ka niya mahuhusgahan, hindi ka ba niya, kumbaga, sasabihan ng kung ano-ano na lahat ng mga bagay na binigay niya, lahat ng mga bagay na In-offer niya sa'yo. Kumbaga may ganong scenario dito na kailangan mag-focus ka muna sa meron ka, sa kung ano man na meron ka. Mag-focus sa trabaho mo kasi magful-fulfill yan, guys. Natural yan. No, hindi mo kailangan i-please yung isang tao para mahalin ka. No, itong tao na to, kumbaga darating sa'yo para ipatunayan yung sarili niya. Hindi para patunayan mo yung sarili mo sa kanya. Diba? What is the Hermit card? The Queen of Wands. There's a Queen of Pentacles. Just being practical and good sense pagdating sa entrepreneur. Ibig sabihin, pagyabungin mo muna yung sarili mo dito. Kapag successful ka na at maganda na yung situation mo, sila mismo ang lalapit sa'yo. What is the Ace of Pentacles or because the Three of Swords in reverse. So there's a magician. For God power. There's something manifestation. No? Being creativities or something na maaaring magbigay sa'yo ng katuparan. Desires into reality. What is the Four of Pentacles or the Page of Pentacles? Represent a Wheel of Fortune. So there's something turning back to your favor. Ito na yung pag-ikot ng kapalaran na maaaring pumabor sa'yo sa sitwasyon mo, na magbibigay sa'yo ng pag-unlad at paglawak ng iyong kaisipan. No? Marami kang bagay na mag-unlock dito. There's an unlock knowledge, unlock situations, no? And there's an activated about the spiritual. So let's see. What is additional messages for finances and career? And there's something, the Ten of Pentacles. This is something for long term. No? Magkakaroon ka ng financial security dito. No? Especially guys, magkakaroon ka dito ng pangmatagalan talagang eksena na maaaring magkaroon ka ng lot of branches of business, ganon. And there's something that Three of Wands. No? Some of you guys, naghintay ka dito ng trouble, naghintay ka ng something document, papers, maaaring dumating na. No? Or something that changes sa buhay mo. Kung gusto mo mga ibang bansa, there's something an offer. No? Maaaring tatagal ka din dyan sa ibang bansa. There's another cause, there's an offer. Doon mo rin makikilala tong person na to. And there's a lot of offer coming in for you. Pag-aagawan ka dito. What is additional messages about sa love life? There's a chariot ka for a moment. So don't you worry guys, no? Kapag talaga pinana ka ni Cupido, talagang, di ba? Wala ka nang magagawa kundi sundin ito. No? Para sinasabi dito ang taong darating sa'yo, kumbaga wala ka nang ano, no? Parang nasa ano ka dito guys eh, suddenly magic. Parang bigla ka na lang talagang i-hypnotize na itong tao na to ay para sa'yo talaga. Ganon. No? There's a Ten of Cups with that happiness, magiging masaya ang family and magiging masaya ang relasyon mo. What is additional messages about sa health? There's the Sun card in the Emperor. There's a purification, no? Kailangan mo raw sa health mo yung detoxification, guys, no? Like, I mean, na parang kailangan mo ng herbs and of course, ng fruit and vegetables na makakatulong for detoxification. No? Para matanggal yung mga toxin mo sa katawan. And there's an effort just being mature enough and being grounded.
No, meron ka ditong kailangan ng mga ugat-ugat. I don't know kung anong ugat to, pero may nakikita ko na ugat na makakatulong for you. Na meron ka ditong nararamdaman. So let's see guys, no, what is additional message? Pero may something na saging, ganito. I don't know kung ugat ng saging or kumbaga, may about dun sa saging guys na makakatulong sa'yo doon. What is additional messages with an angel spirit? No? For a magical fairy messages. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a debt paid off, no? Pakawalan mo na raw yung mga negatives na nangyari sa nakaraan. Kasi, kumbaga, yun yung magsisilbing blockages para hindi ka makabangon, makaahon. There's a dietary change, no? Kumbaga, kailangan mo rin mag-diet dito, no? Para mag-improve yung health mo. Iwas-iwasan mo yung paglalamon ng kung ano-ano, ha? What is the yin and yang oracle card? Represent what? Especially yung mga pagkain, no? Processing food. So, let's see what is additional messages with the yin and yang oracle card. And there's a memories. Meron talaga sa about sa nangyari sa'yo, no? Kumbaga, may mga pinagdaanan ka talaga na hindi mo akalain makakabangon ka. And there's a something regret. Na marami kang pinagsisisihan dyan sa nangyari sa'yo. And there's a something autumn. This is the harvest moment. No, hindi mo akalain na mapupunta ka dyan sa situation mo ngayon. What is the synchronicities represent what? Or maaaring, kumbaga, ito yung moment na hindi mo akalain na mangyayari to sa'yo. Hindi mo alam kung paano mo masusolusyonan or paano mo malalagpasan to. Ganun ang iniisip mo sa ngayon. What is the synchronicities? Kasi parang sinasabi na, don't you worry, there's a something, a harvest moment. Oh my God, I told you, there's a something storm ako na nakita dito. So, ibig sabihin, there's a storm. Ibig sabihin talaga may unos, no? Mayroon talagang pagsubok na dumapo sa'yo, no? Or dumating sa'yo. Na there's a something arise. So, see, rise from the ashes. Ibig sabihin dito, pagkatapos mong maramdaman lahat ng mga bagay na to, huwag kang mag-alala, no? Kumbaga, there's a something na liliwanag at magiging maayos din ang buhay mo. Magbabago to sa isang iglap na there's a something rising. Rise, no? Ibig sabihin dito, pagbangon, no? There's a rising from the ashes. So, after mong madurog, pagkatapos mong akala mo wala ka ng parang hindi ka na makakabangon. Ngayon, kumbaga, hindi mo akalain na pipitikin sa isang iglap lang na Bigla kang ano, no? Bigla kang nakabawi sa buhay mo ngayon. And there's something attractions, no? Kumbaga sinasabi dito, you are being attracted to anyone. No, may taong tutulong sa'yo, may taong kumbaga magbibigay ng importansya sa'yo. No, wag mong sinisikin na parang sa sarili mo na hindi ka kamahal-mahal. Kumbaga lahat ng mga tao sa paligid mo, iniiwan ka. Don't you worry, guys, there's a winter season na maaring the answer you need is coming. Lahat ng mga katanungan mo sa sarili mo, masasagot yan. What is the Romance Angels for synchronicities represent what? For mystery, for this energy for Romance Angels, for Mystic Love Oracle deck, represent with an insecurities. Alisin mo yung insecurities mo, ha? Kasi yun yung magbibigay ng ano sa'yo eh. No, kahinaan para mawala ka na, para mahirapan kang makabangon. No, parang ang daming-daming mong iniisip na bakit si ganito, ganyan, bakit si ganito, ganyan, bakit si ganyan, meron. Kumbaga tanggapin mo yung mga bagay na meron ka. Yung mga pangit sa'yo, yun yung mga bagay na kailangan mo tanggapin. Mas lalo mo dapat i-appreciate yon. And there's a promise, no? May mga pinangako at may pinagkasunduan dito ng universe na maaaring bigyan pagbabago ang buhay mo. There's a love. Diba? May meaning talaga. There's a love involvement. And there's something friend of yours na may tutulong sa'yo. Iwasan mo lang yung influence with your friends na alam mong toxic. No? What is additional messages? With an angel spirit for angel spirit messages. And there's a goddess insight. Maraming pasilip sa iyo ang ating angel spirit. Oh my God, there's a prophecy, guys. Oh my God. May kakayanan ka, may kaalaman ka about sa spiritual, no? Gamitin mo raw to, may visions ka. There's a goddess insight and there's a premonition. Kayang-kaya mo makita yung magiging possibilities, yung mga mangyayari sa hinaharap. And there's a fire with a transmutation, with a purification. No, lahat ng mga bagay sa buhay mo, lilinisin yan. No, aalisin yan. Doon mo makikita lahat ng kaganapan sa buhay mo na may ibig sabihin pala yung kaya niya inaalis yung mga bagay na meron ka na hindi makakatulong sa'yo. No? Alam niyang hanggang doon lang, hindi siya pangmatagalan. Let's see what is Archangel Raphael, Archangel Michael messages, sorry. Archangel Michael messages. Focus upon the perfect health. So, kailangan mo mag-focus sa sarili mo, sa health mo. And there's a favorable outcome. Napapabor din sa sitwasyon. So, ibig sabihin ngayon, alagaan mo yung sarili mo dahil walang ibang makakatulong sa buhay mo kundi ang sarili mo. Kung hindi mo kayang tulungan sarili mo, hindi ka mag-grow. Walang mangyaring changes sa buhay mo. What is the angel's answer?
Angel's answer represent what? There's a choose new direction. Kailangan mo ng bagong direksyon. Hindi ka pwedeng nandyan lang. Hindi pwedeng masaya ka na dyan. No, kailangan, kumbaga, tignan mo yung sarili mo, 5 years, 10 years from now, asa ka na sa situation? There's something development ba? There's something transition ba? And there's a listen to your intuition. Makinig ka sa intuition mo. And there's something meditate and meditation bring answer. Kailangan mo magdasal. No, lumapit sa ating Panginoon. What is the chakra messages? Represent with the vanity. Alisin mo yung pride, ego, luho, bisyo. Alisin mo yan. Hindi siya makakatulong for you. And there's an insecurity. Alisin mo yung insecure mo, no? Yung inggit mo sa sarili mo o sa kapwa mo, alisin mo yan. Or either may naiinggit sa'yo. And this is something discover. Unti-unti mo madidiscover lahat ng mga bagay na meron ka. Dapat marunong ka mag-appreciate. What is additional messages with an angel spirit? And there's something forgiveness, no? Kailangan ng kapatawaran, kailangan mo magpatawad, and this is something changes. Doon magbabago lahat ng kaganapan sa buhay mo. Kung marunong ka tumanggap. What is Archangel Raphael messages? Represent, I told you, detoxification. Diba? Kailangan mo ma-detoxify yung katawan mo. Kasi marami ng toxin. Oh my God! Marami nang hindi maganda sa katawan mo na kailangan ng alisin, gamutin. What is additional messages? Fall into your arms, surrender. No, kailangan mo pakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado. And because this is something, a child of the cosmos, the intelligence of the universe lies within you. Bibigyan ka ng katalinuhan ng ating Panginoon para matuklasan mo, para maunawaan mo yung mga bagay na nangyari sa buhay mo. No, buksan mo ang isip mo. No, tanggapin mo yung katotohanan. What is the Moonology? Prosperity lies ahead. To, ang kasaganahan talaga ay talagang nakalaan para sa iyo. And there show the world the real you. Ipakita mo sa mundo kung sino ka talaga. Anong kakayanan, kaalaman mo, no? Paano pagyayabungin yung sarili mo? Paano paunladin mo yung sarili mo? Paano tatanggapin mo sa sarili mo yung mga bagay na hindi mo hawak-hawak? Or wala ka nun? What is additional messages? And there's a nutrition. Kailangan mo na fruit and vegetable talaga dito, guys. And there's a career change. Kailangan mo na baguhin yung career mo. What is additional messages with an energy? With an energy, there's a something fifth chakra Archangel Gabriel by your intuitions. Mayroon talaga ditong intuition, guys. This is something spiritual activation. Mag-activate talaga spiritual mo para makita mo yung magiging pangyayari na mangyayari sa buhay mo. And there's something deceit. Oh my God, may mangkukulam. There's something di mangkukulam dito.
Isa rin to sa na may gumawa ng sumpa sa'yo. No, kaya nangyayari to lahat ng bagay na nangyayari sa buhay mo, hindi ka marunong tumanggap, no, ng nangyayari. Kailangan mong, kumbaga bukas ay, kumbaga close yung utak mo sa ganito eh. I think may ginawa sa'yo hindi maganda. And there's a free yourself. Na kailangan mo pakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado. It's time to take back control in your life, no? Kailangan mong ayusin yung buhay mo. What is the Jesus loving quote said? Peace be with you as my Father has sent me. So, see, bigyan mo ng kapayapaan, no? Ang sarili mo, gaya ng bigyan ng kapayapaan ang binigay ng ating Panginoon, no? Sa mga tao na inilikha niya. What is the angel's number represent what? 21, 25 for energy level. See, there's something that day you're waiting for will come. Maintain discipline, you're getting closer to the end goal. There's no need to overextend yourself. Guard your energy to remain focused. It will pay off. It's a climb, not an elevator ride. Trust in you. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Nakulang ka ng tiwala sa sarili at kailangan mo ng disiplina. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's an everything changes, no? Kung babaguhin mo yung pananaw mo, babaguhin mo yung sarili mo, lahat ng mga bagay sa paligid mo magbabago. As so lights radiates from my heart, it illuminates those around me and transform every situation I encounter. I maintain my positive attitude in spite of any difficulties I may perceive. No matter the circumstances, I remain source of true joy. Everything changes when it's about of the light of the divine. So see, magtiwala ka lang, no, sa sarili mo, sa ating Panginoon na lahat ng nangyayari nito ay mayroong ibig sabihin at kahulugan. So guys, this is a monthly gabay for the month of March 2025 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!